Umapawa. Mapawa pala yung mga video. Dito pa kadto sa unhan pa. Pasunsyo din pabalik di. Ang bag i habyo-habyo.
My long term bag. <laughs> Joke lang. Joke. Ikaw man. Hindi ko na pagpatyan.
Diri ko, diri yaw.
Okay. Kamon ma cable car pa ta. Mm. Many times sa tadi may view ka, di ba? Tcharan.
Wala kay nang sana to.
Gani. Imo cellphone ni bago. Paano naman yung cellphone ko?
Ako hindi ka pang mga video pwede ko ipasa sa iyo ka. Pwede mo man i-upload sa imong YouTube eh.
Kare. So pwede ah. Real, hindi sa short videos ang YouTube. Pegdabi ako ni kay sa premiere ko ni. Ah, nagsakay gali kami sa monorail from Vivo City. May station sa monorail going to Sentosa. Ginagamit namon na pangbayad ng E Z-Link card. So, titingnan nyo lang kung anong station kayo bababa. Marami siyang station. Card. Mas maganda yung view sa kabila ah. Okay lang. Against the light kasi doon.
Ang likod gani namin man tani oh.
Ganyan nila, ganyan.
Ah?
Dire sa likod ko.
Ang hindi ang likod na ako na ano likod mo sa diri sa
Manami, ating sunset doon, mga paggabi. Ito bala.
sakay ta gani sa ano para maka sa sunset.
Monorail, sa sunset. three dollar man lang. At gali kami sa cable car nga worth three dollars. Sulit na rin, di ba?
Nag ano to pa yung videoan ni Brenda Med siya ano diri pala oh.
Hi.
Itaon diyan tanan tanan ano.
May ano sila, guro, may drone?
Ah, drone oh, may drone gid man asa. Wow, beautiful view. Ang ganda-ganda.
Wow. Ma beauty. Gagas, gas kasing beauty ko.
Alam mo yung doon, nandun sa malayong malayo na doon, doon dati ang bahay ni amo ko.
Wow.
Yun. Yun.
Ang ganda.
Ito lang yung bininta na ni amo.
Ang ganda ng ano ng tulay, no? Yung ano ng bridge. Look at that. Look at that view.
Yeah.
Look at that.
Yeah.
Look at that. So beautiful.
Next stop, Resorts World Station, Singapore's only family resort. Resorts World Sentosa will complement the island's exhilarating mix.
Ay, picture una.
Nami mag
<laughs> Oo, yeah.
Tuwang-tuwa ka naman sa cellphone mo.
Resorts World Station.
That is worth buying.
Alight here for Resorts World Sentosa.
New phone.
Please mind the platform gap. Resorts World Station.
Resorts World Sentosa.
May picture ang takagamo.
Videohan taman ka. Dali na ta.
May makibol na ka?
Oo, sa Imbiah Station. Manawag kami sa Imbiah Station kay makato kami sa uh, bay, balaklan ticket sang cable car.
Imbiah Station. Alight here to explore fun and adventure awaits you at
Ganyan ang itsura sa hindi gusto mag-itom. <laughs> Hindi ako na-inform. Sana bumili din ako ng ganyan. <laughs> Oh My God. <laughs>
Wala taman lang nagdala kalo. Ni mo nalisa.
Damo tagani kalo dito.
Lang.
Wala man nadadayon.
Gani, ikaw man gagapuli ka kag.
Ayan, kato, kato.
So, ari kami anda sa Imbiah Station. Malakat kami. Nanaog kami sa escalator. Naog kami sa escalator, turn right. That's it. Para makakadto ka sa cable car nga three dollars. Duwa abi diri ang cable car dito from Mount Faber. So, pakadto sa Sentosa. Tapos may ari man diri nga isa ka. Wait lang, wait. Uh, diri gali left side. Nagsala na mo ko sa left. Pagpanaog mo, kadto ka sa left.
Anong meron? Bakit may aso-aso?
Oh, may smoke. Siguro sana ah. Mosquito. I don't know. Yan, may smoke sila. Maintenance ng tubig.
Ha?
Maintenance ng tubig. Maintenance. Ari na kami din. Nanaog kami sa left side. Ginapakita namon ang station. Din ang station sa ano? Dati may maldali lang naman pangitaon kay kina-construct pa. Yan ba kami nagsaka sa to? Sorry kami di. Dito sa signage kagina ang cable car sa Merlion. Basi dire. Sentosa shop. So dire guro eh sa to. Bag-o nga daan ang building oh, bag-o man na di. So left side nagtalang kami kay dati. Area Merlion Station. Sorry din cable car. Dire na. Nagsala lang ta dati kay Ha? Ano na? Dire yung sa babaw. Madali lang to dati kay di ba may lagyan lang kay nakakay-obra pa na di dati. Oh. Cable car. Tani ari ang ano, ang glass. Ang glass bala. Babaw ah. So ari nagsaka kami sa babaw sa to. Abot may ari pa na di. Yan. Open gani oh. Di open gani gali di oh. Na.
Ay, mapaubos na sa.
Oh, sky.
Oh, nakita nyo na ang mga barko. Akong tagiya sina. Na.
Tupido.
Damo na sila da.
Baw. Kang tag-iya.
Oo, akong tag-iya. Sabi ko lang. My God. Uy.
Oh, may ano ang sky. Dapat maka-picture mo lang tadi mo nami nami.
Tingnan niyo ang view. Oo.
Look at that.
Wow.
Uy, dapat may picture tadi nga ano oh.
Wow. Kaya picture ko kag.
Be, ay video ka man be, be, picture ko be.
Eh.
Wait lang.
Ready? Nay, dala. Oh. Sa, isa man lang.
Dala.
Ako nakuha isa pa. Wait lang. Gusto yagid.
Scan half lang.
Half man to. Oh. Tingnan niyo. Ayo. Paladlo ka na. Rin kami sa taas-taas. <laughs>
Ari kami sa bag-o nga building, ng puti nga house, White House. Tapos atong monorail. Bag-o ni siya oh. Di ba amoy nang ginpapicturan ta bag-o ini sa? Uy, manaog ta da oh. Bag-o niya oh. Di kami di. <laughs> Di pa di tapos ang building, ari na kami. Katuwa ko nila. O Asia. Hmm. Mamangkot ta bala kung din ta makapanaog to sa piyak. Naligaw naman ta ng landas nga to. Ang Thai basil oh. Pa-picture ta di dayom naming view. Wow. Ari yo may lagyan oh. <laughs> Ba't lagyan? Lain balan ta ka lain-lain chaton yun sa kaan niya duwa. Hindi siya na dire ang dragon nga palagyan ato didto ya paubos didto.
Video ni Day. Oh, pag pag saot-saot ka na daw. Ipagwa na tang imo nga body moves. Ang body moves mo.
Kare pa el. Nami tanawa o lami ang tubig. Ang kami ang tawag ani. Ang tubig. Awa.
Oh, tul- tulok na. Picturean ta ka.
Sa akong bag.
Dapat dapat ang view nga. Araw na na nami.